Hi guys and everyone, good day sa lahat and welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, so ang ating gagawin ngayon guys ay gagawa po tayo ng gapangan ng ating mga halaman. Pero kakaiba itong gagawin ko guys. Abangan nyo na lang kung anong update if ever patapos na natin yung ating ginagawa or mataniman ko na po siya ng ating mga trailing plants. Ayan. So, meron po pala ako dyan na alambre na parang may coated siya na GI wire. Ayan. <clears throat> So, hindi siya, ano siya guys, hindi siya kuryente. Ano lang po siya, GI wire na coated. Ayan. So, ganyan po ginagawa ko siya guys. Pinabilog ko lang po siya tapos pinaikot-ikot, char, gaya ng pagpaikot ng mga jowa nyo sa inyo. Char. Ayan. So, ganyan lang ginagawa ko guys. Tapos, <clears throat> ayan, so, yung magkabilang dulo ay parang nilalak ko lang po siya. Ayan. Kung bago pa po kayo sa aking channel guys, please like, subscribe, hit the notification button para lagi kayong updated anytime na meron akong bagong upload gaya nito. And if ever, sisipagin tayong gumawa ng ating content. Ayan. So, yan po yung bunot guys na hinihimay ko nung nakarang araw. <clears throat> At iyan ay gagawin na natin na ano siya, tatapalan na natin or iko-coat na natin siya ng bunot. Ayan. So, meron din po tayo dyan guys na tansi pang tali natin. Ayan. So, talian muna natin siya guys. I-lock muna natin yung kanyang dulo or yung magandang pagkatali para hindi matanggal or. Ayan, so para mapaikot-ikot na natin yung kanyang tali guys habang naglalagay po tayo ng bunot. Charnes. Ayan, so ganyan lang gagawin natin guys if ever meron tayong mga bunot, lalong-lalo na sa mga plantita out there. Ayan, kung meron kayong bunot, so <clears throat> I know gumagawa din kayo ng sarili ninyong idea na makapagapang tayo ng ating mga trailing plants. Aroy, kahirap ba ay, Charnes? Ayan, so ganyan-ganyan lang guys. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot, ikot, Charnes. Ay, pasintabi, bukaka is real. Nakabukaka pala. <laughs> Natatawa gid ako sa aking self. Ayan. Okay lang na nakabukaka kasi guys, maiipit yung ating kabilbilan. Masakit din sa katawan. O, diba? Ganyan lang guys. Ikot-ikot lang natin yung string niya or yung tansi para matalian natin yung bunot. At Kahit naman hindi ganun ka-perfect yung gawa natin guys, basta sarili lang natin yung <clears throat> paggagamitan natin ay okay lang yan. Kere-kere na yan. <laughs> Kere-kere lang ba talaga? Ah, diba? Ang bilis na ng pagpaikot-ikot hanggang sa makarating tayo sa dulo ng walang hanggan, Charnes. Hanggang marating natin yung dulo ng isa guys. Yan, okay na yan. And of course, abangan nyo na lang po kung ano yung gagawin nating pagtatanim dyan or paano natin siya pagagapangan para more exciting. Charnes! Ayan, so pasensya na, medyo naputol ang ating voice over over kasi may makulit nangungulit. Ayan, so ganyan lang po siya guys. So i-ano lang po natin na medyo pantay yung ating bunot or yung pagkatapal natin. Kung kita nyo naman ay hindi nga naman pantay, pero kere-kere na yan. Charnes, medyo ano naman din, hindi naman <laughs> ganun ka bukol-bukol, di ba? <laughs> Sabi ko nga, di ba, kahit hindi natin ma-perfect ay okay lang yan kasi hindi naman tayo perfect. Di ba? Nobody's perfect. <laughs> Charnes. Anyway guys, ayan. So, yan lang masasabi ko is abangan nyo po yung ating karugtong nito. Kung kailan ako sisipagin ay gagawin ko po <laughs> yan. Kailan sisipagin, kung sisipagin pa. Ayan. So, medyo mahirap lang talaga guys maghimay ng bunot. Mas maganda din sa iba na kung gusto nyo, bumili na lang ng gawa na. Kasi pag himay ng bunot, grabe din, nananakit din yung aking mga pakpak or aking mga balikat dyan or aking mga kuko. Sus mio. Sus mio. Na ano siya guys, masakit din talaga. So, sa mga may budget, pwede namang bumili na lang. Pero kasi wala akong budget, kaya gawa-gawa na lang. Char. Ayan. So, anyway guys, bago po ako magtapos dyan, ay kung bago pa po kayo sa aking channel, please like, subscribe, hit the notification button para lagi kang updated anytime na meron akong bagong upload. At ayan na po yung nagawa natin guys. Nakagawa po ako ng 4 na piraso. Char. O diba? Medyo haggard nga lang. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi. And God bless us all. Hanggang dito na lang. Bye!